Alam mo, habang tumatanda tayo, dumarating talaga yung panahon na nagbabago ang papel natin sa pamilya. Noon, tayo ang sandigan. Tayo ang nagtuturo, nag-aalaga, nagsasakripisyo. Pero pagdating ng senior years, parang unti-unting nag-iiba ang ihip ng hangin. Minsan, nakikita mo na lang, ikaw na ang parang nasa tabi, tahimik, naghihintay, natitimpi. At minsan, nasasaktan ka na, pero ayaw mong magsalita. Kasi ang laging pumapasok sa isip mo ay, baka ako pa ang lumabas na masama, baka isipin nilang hindi ako marunong magpasalamat. Pero ito ang katotohanan, kaibigan. May mga bagay na hindi mo dapat palampasin. Hindi dahil gusto mong makipag-away, kundi dahil gusto mong manatiling may dangal at kapayapaan sa puso. Dahil kung hahayaan mo lang lahat, unti-unti nitong sisirain hindi lang ang respeto ng iba sa iyo, kundi pati ang pagmamahal mo sa sarili. Kaya ngayong araw, pag-usapan natin ang 6 na bagay na hindi mo dapat payagan mula sa iyong mga anak sa iyong pagtanda. Una, huwag tolerate ang kawalang galang. Alam mo, sa dami ng taon mong ibinigay para sa pamilya, minsan mapapaisip ka talaga, paano kaya napapalitan ng lamig ang dating init ng respeto? Hindi naman palaging sigawan ang anyo ng kawalang galang. Madalas, nakatago ito sa mga maliliit na kilos na tila wala lang. Yung tipong nagkukwento ka lang ng alaala mo, kung paano mo tinuruan silang maglakad, o kung paanong sa hirap at gutom, ginawan mo ng paraan ang lahat. Tapos maririnig mo silang tatawa. "Ma, ilang beses mo na yan kinukwento. Pa, luma na yan, hindi na uso." Tatawa ka rin kasi ayaw mong masira ang mood. Pero sa loob mo, may kurot. Isang malalim tahimik na sakit. Dahil alam mo, hindi lang yung kwento mo ang tinawanan, pati yung panahon ng buhay mong pinaghirapan. At minsan, yung hindi nila pagtingin sa mata mo kapag nagsasalita ka, yun na mismo ang parang sampal. Yung bigla na lang silang babaling sa cellphone habang nagsasalita ka, parang hindi ka na mahalagang pakinggan. Ang masakit pa, minsan iniisip mo tuloy, ako ba ang sobra? Ako ba ang masyadong maramdamin? Pero hindi. Hindi ka sensitibo, marunong ka lang maramdaman. Dahil totoo namang masakit kapag unti-unti kang nagiging background noise sa tahanang dati, ikaw ang sentro. At alam mo, hindi kailangan ng sigaw o sermon para maipakita ang respeto. Minsan, sapat na ang pakikinig. Sapat na ang pagtitig sa mata habang nagsasalita ka. Sapat na ang "salamat ma" o "ay ganun pala, pa" bilang tugon. Pero kung dumating sa puntong parang wala ng ganitong uri ng respeto, hindi mo kailangang manahimik lang at lunukin ang lahat. Pwede mong sabihin ng mahinahon, hindi galit, hindi paawa, kundi may dangal. "Anak, kapag tinatawanan mo ang kwento ko, parang hindi na mahalaga ang mga alaala ko. Gusto ko lang maramdaman na pinakikinggan pa rin ako."
Ang mga salitang yan, kahit simple, may bigat. Hindi ito para manumbat, kundi para paalalahanan. Dahil minsan, hindi naman sinasadya ng mga anak. Hindi lang nila napapansin na sa bawat biro, may pusong nasasaktan. Kaya kailangan ding turuan silang maging mulat, na ang magulang, kahit tumanda, ay tao pa rin na dapat igalang. At kung sa kabila ng lahat, hindi pa rin nila maramdaman, hindi masama ang umalis muna sa sitwasyong nakakasakit. Hindi kawalan iyon, proteksyon iyon. Dahil kung lagi mong pipigilan ang sarili mong maramdaman, unti-unti kang mawawala. At hindi mo iyon deserve. Ang presensya mo, ang tinig mo, ang kwento mo, lahat ng yan ay biyaya, hindi pabigat, hindi abala, kundi kayamanan ng karanasan na wala ng kapalit. Kaya kung minsan ay kailangan mong tumahimik, gawin mong sandata ang katahimikan, hindi para magtampo, kundi para ipaalala sa kanila na ang respeto ay hindi dapat nawawala kahit kailan. Dahil tandaan mo, ang mga alaala mo ay hindi luma. Ang mga ito ay ugat ng kung sino sila ngayon. At kung hindi nila ito maramdaman ngayon, balang araw, maiintindihan din nila na ang paggalang sa magulang ay hindi lang tungkulin, kundi pinakamagandang pamana na maipapasa nila sa susunod na henerasyon. Pangalawa, huwag payagan ang patuloy na panggigipit sa pera. Ito ang isa sa pinakamahirap. Dahil totoo naman, madalas nagsisimula ito sa pagmamahal. Gusto mo lang tumulong, gusto mong guminhawa sila. Ayaw mong marinig ang salitang, "Wala kaming makain," o "Ma, baka pwede pautang muna." Kaya kahit kapos ka na, hinahanap mo pa rin ng paraan. Isang hulog muna sa renta, isang abono sa kuryente, isang bayad muna sa utang tanglas na raw, hanggang sa hindi mo na namamalayan. Buwan-buwan na pala, at bawat hulog mo, kasabay niyon ang unti-unting pag-ubos ng kapayapaan mo. Minsan, habang binibilang mo ang natitirang laman ng wallet mo, mapapatingin ka sa mga lumang resibo, gas, gamot, groceries, at ayun na naman, padala para sa anak o apo. At mapapaisip ka, paano kung ako naman ang mangailangan? May mag-aabot pa kaya sa akin? Ang totoo, hindi mo kasalanan kung gusto mong protektahan ang pinaghirapan mo. Hindi ka maramot kung pipiliin mong tumigil muna sa pagbibigay dahil tandaan mo, ang retirement mo ay hindi backup plan ng anak mo. Ito ay bunga ng pawis, pagod at mga gabing halos walang tulog noong panahon na ikaw ang kumakayod para sa kanila. Oo, pwede kang tumulong minsan, pero kapag naging ugali na ang ilang umasa, kapag bawat problema ay sayo agad tinatakbo, doon mo kailangang maglagay ng hangganan. Hindi dahil nagbago ka, kundi dahil gusto mong matulungan silang tumayo sa sarili.
Pwede mong sabihin ng mahinahon, "Anak, tutulungan kita maghanap ng trabaho. Gusto mo, sabay tayong gumawa ng budget plan. Pero hindi ko na kaya sagutin lahat." Ang mga linyang yan, kahit mahirap bitawan, ay tunay na anyo ng pagmamahal. Dahil hindi mo sila tinatalikuran, tinuturuan mo lang silang tumayo sa sarili nilang paa. Minsan kasi dahil sanay ka nang magbigay, nakakalimutan mong ikaw rin ay tao na kailangang alagaan. Hindi ka bangko, hindi ka ATM, isa kang magulang na may hangganan at may karapatan ding mabuhay ng may kapayapaan. Isipin mo, kung lagi kang nagbibigay kahit ikaw na ang nauubos, darating ang araw na wala ka nang maibibigay, pati sa sarili mo. Kaya ngayon pa lang, simulan mong protektahan ang sarili mong kinabukasan. Hindi mo kailangang humingi ng tawad dahil gusto mong magpahinga. Hindi mo kailangang makaramdam ng guilt dahil ayaw mo nang magpautang. Sapagkat ang tunay na pagmamahal ay hindi yung laging nagbibigay, kundi yung marunong ding magsabi ng hanggang dito na muna. At sa huli, mas maipagmamalaki mong natulungan mo silang tumayo, hindi dahil sa perang binigay mo, kundi dahil sa lakas ng loob na itinuro mo. Dahil hindi habang buhay nandito ka. At ang pinakamagandang pamana mo ay hindi ang ipon mo sa bangko, kundi ang disiplina at paggalang sa salapi na maiiwan mong halimbawa. Pangatlo, huwag pahintulutan ang emosyonal na manipulasyon. Ito marahil ang pinakatusong uri ng sakit, yung ginagawang sandata ang damdamin. Hindi mo ito agad nakikita, pero ramdam mo sa dibdib mo sa tuwing maririnig mo ang mga salitang ito. "Ma, akala ko tutulungan mo ako. Pa, hindi mo ba ako mahal? Grabe ka naman, hindi mo man lang ako pinagbigyan." Isang linya lang, pero parang biglang bumalik lahat ng guilt na matagal mo nang tinago. Biglang maririnig mo sa isip mo yung mga taon na ikaw ang sumalo ng lahat. At mapapaisip ka, oo nga, baka naman ako ang mali. Baka dapat ibigay ko ulit. Pero sandali lang, tanungin mo rin ang sarili mo. Iyan ba ay paghingi o panghuhusga? Pagmamahal ba talaga o kontrol na nakabalot sa lambing? Dahil ang emosyonal na manipulasyon, madalas nakabalot sa salitang pagmamahal. Parang malambing, pero mabigat. Parang humihingi, pero naguutos. At bago mo namamalayan, ikaw na ulit ang nauubos. Tandaan mo ito. Hindi mo kailangang maging oo palagi. Ang tunay na pagmamahal ay hindi lang pagbibigay, kundi pagtuturo kung kailan sapat na. Pwede mong sabihin ng mahinahon, "Anak, hindi ako tumatanggi dahil ayokong tumulong. Tumanggi ako dahil kailangan ko ring alagaan ang sarili ko." At kapag narinig nila yan, baka umiling sila, baka magtampo. Normal yun. Pero huwag mong hayaang guluhin ng tampo ang iyong kapayapaan. Dahil minsan, ang pagtuturo ng hangganan ay anyo ng tunay na pagmamahal.
Maraming magulang ang natutong manahimik kaysa mapag-initan. Pero ang katahimikan, kapag masyado ng matagal, nagiging bigat sa dibdib. Kaya ngayong panahon ng buhay mo, hindi mo kailangang dalhin ang bigat ng guilt na hindi mo naman dapat pasan. Ang salitang hindi ay buong pangungusap. Hindi mo kailangang magpaliwanag sa lahat ng oras. Hindi mo kailangang humingi ng tawad para lang ipaliwanag kung bakit mo gustong pahingahin ang sarili mo. Pang-apat, huwag hayaan na ang bahay at oras mo ay maging convenience store. Maraming magulang ang guilty rito. Kahit pagod, kahit masakit ang likod, kahit gusto nang magpahinga. Kapag tumawag ang anak, agad sasagot. "Oo anak, sige, ako na lang." Dahil ganun naman talaga ang puso ng magulang. Laging handa, laging may oras, laging nauuna ang iba bago ang sarili. Pero habang tumatanda ka, mapapansin mo, parang nawawala ka sa sarili mong oras. Hindi mo na maalala kung kailan ka huling nakaupo ng tahimik, uminom ng kape habang nakatingin sa halaman, walang iniintindi, walang nagmamadali. Kasi lagi ka nang on call. Laging may aabala. Laging may biglang tawag. Si baby kasi may lagnat. Pa, baka pwedeng ikaw muna sa bahay, may lakad kami. At minsan, kahit walang paalam, bigla na lang darating sa bahay. Ma, dito na kami matutulog ha, wala kasing kuryente sa amin. Tapos ikay pa ang magluluto, maghuhugas, mag-aalaga. Parang balik sa dating araw. Pero ngayong mas mahina na ang tuhod mo, mas mabagal na ang kilos mo, at mas mabilis kang mapagod. Ngunit tandaan mo ito, hindi mo kailangang ubusin ang sarili mo para mapatunayan na mahal mo sila. Ang tunay na pagmamahal ay hindi sinusukat sa dami ng sakripisyong ginawa, kundi sa kakayahang maging tapat sa sariling limitasyon. Pwede mong sabihin ng may kababaang loob, "Gusto kong tumulong, pero kailangan ko rin ng oras para magpahinga. Pwede akong pumunta, pero hanggang tanghali lang ako ha?" Panlima, huwag tanggapin ang pagpapabaya o neglect. Ito siguro ang pinakamasakit pero pinakakaraniwan sa lahat. Hindi mo agad napapansin pero unti-unti nawawala na ang presensya ng mga anak mo sa araw-araw. Walang tawag, walang text, walang kumustahan. At kapag nagtanong ka, sasabihin lang nila, "Ma, busy lang talaga kami. Pa, pasensya na ha, sunod na linggo babawi kami." Bukas naghintay ka ulit. Linggo na, wala pa rin. Kaya minsan, nakatitig ka lang sa cellphone mo. Hawak-hawak mo ng matagal, inaantay mong mag-ring. Kahit simpleng "Ma, kumain ka na?" kahit simpleng emoji lang. Pero wala. Marami pa ring tao sa paligid mo na marunong makakita sa'yo.
Yung kapitbahay na laging nag-aabot ng ulam. Yung kaibigan sa simbahan na hindi nakakalimot mangumusta. Yung kapwa senior sa park na nakangiti kapag nagkakape rin sa umaga. Minsan, hindi dugo ang sukatan ng pamilya. Minsan, ang tunay na pamilya ay yung marunong makinig, yung may malasakit, yung may oras kahit walang obligasyon. Pang-anim, huwag mong hayaan na ikaw lang palagi ang nag-aalaga nun. Ikaw ang sandigan ng lahat. Ikaw ang laging gising sa gabi para alagaan ang anak mong may lagnat. Ang unang bumabangon sa umaga para magluto ng almusal at ang huling natutulog para lang siguraduhin na maayos ang lahat. Pero ngayon, tahimik na ang bahay. At sa bawat tahimik na gabi, mapapaisip ka, ngayon na ako naman ang nangangailangan. May aalaga pa ba sa akin? Pwede mong sabihin, anak, gusto kong pag-usapan kung paano ako matutulungan sa mga susunod na taon. Hindi ko kayo pinipilit, gusto ko lang magplano habang kaya ko pa. Hindi ito pagiging pabigat. Ito ay pagmamahal na may direksyon. Dahil habang maaga, mas maganda ng malinaw kung paano mo mapangangalagaan ang sarili mo, sa pera, sa kalusugan, at sa oras. Kung minsan naman, umiilag sila sa ganitong usapan. Ma, wag mo nang isipin yan. Pa, okay ka pa naman ah. Pero alam mo, hindi ito pagiging negatibo. Ito ay pagiging handa dahil ang pag-ibig ay hindi lang puro bigay, dapat din itong marunong magplano. Kaya kung walang gustong makinig, lumapit ka sa mga handang umalalay, isang doktor na marunong magpaliwanag, isang abogado o social worker na pwedeng magturo tungkol sa senior benefits, o kahit isang kaibigan na marunong makinig nang walang panghuhusga. Hindi mo kailangang humingi ng pahintulot para maramdaman ang halaga mo. Hindi mo kailangang maging tahimik sa harap ng kawalang galang o paglimot. Tandaan, isa kang tao, buo, may dignidad at may karapatang mamuhay ng payapa. Hindi lang bilang salita kundi bilang pangako sa sarili. At kung gusto mo pa ng mga ganitong kwento, mainit, makatao, at nagbibigay lakas sa puso, i-like mo ang video, mag-subscribe sa Gabay Kay Senior Pinoy, at i-click ang bell para lagi kang kasama sa aming mga bagong kwento. Dahil tandaan mo, hindi ka nakakalimutan, hindi ka nag-iisa, at ang buhay mo ay may saysay pa rin. Hanggang sa muli, alagaan mo ang sarili mo. Karapat dapat ka.